Okay, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Muli po, nandito na naman po tayo sa panibago nating episode na kung saan bibigyan na naman po natin ng panibagong birada ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago po ang lahat, binabati ko po kayong lahat, lalong-lalo na po yung mga kababayan nating noon hanggang ngayon ay nakakasama natin dito po sa ating programa at syempre maging yung ating mga bago pong mga taga-subaybay, magandang araw po sa inyong lahat. Okay, kahapon po ay napag-usapan po natin yung naging galawan po ng INC na kung saan halata po ang kanilang mga hakbang ay isang hakbang na kung saan halatang namumulitika lamang po, na kung saan ginagamit po yung tinatawag nilang National Peace Rally. Pero wala naman po talagang ganun, kundi isang pamumulitika rally. Isang political rally na kung saan maihahambing mo naman sa prayer rally po na ginawa po ni Digongyo, na kung saan po ay nagmistulang paninira rally. Alam niyo ba, dahil nga po sa nagpahayag tayo ng ating komento at binira natin yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo o ni Manalo, abay alam niyo ba kung ano ang naging, kumbaga ano ang naging kasunod nun? Nagmistula po silang mga gangster o isang sindikato na pagkatapos po masukol, ayun, nagbabanta na papatayin ako at kung ano-ano pa. Pero hindi na po ako magtataka dahil bago pa man ako, kung di ako nagkakamali, may mga nauna na sa akin na pinagbantaan ng Iglesia ni Manalo. Kung hindi nga ako nagkakamali, mismong kapatid at ina nitong ni Manalo nakaranas din ng kalupitan mula sa kanya o sa gagong taong ito. Ha? Pero kung sa bagay, kung ihahambing mo naman na yung reliyon na to o yung reliyon nito ni Quiboloy sa reliyon ni Manalo ay halos wala naman pong pinagkaiba. Pareho pong kulto. Ha? Si Quiboloy, Diyos. Si Felix Manalo, anghel. O, saan ka pa, di ba? Pero ang tanong, yung mga galawan ba nila ay mga banal o malademonyo? Marahil alam nyo na ang sagot. Alam ko, alam nyo na ang sagot dyan dahil saksi naman kayo sa mga nagiging isyu ng dalawang kultong ito o ng dalawang reliyon na kulto na kung saan yung isa Diyos, yung isa anghel. Alam niyo mga kababayan kung bakit ko nasabi ito? Kung bakit ko nasabing kulto itong iglesia ni Manalo? May iglesia ba ni Kristo na gustong pumatay o pumatay? May iglesia ba ni Kristo na sinungaling? May iglesia ba ni Kristo na sumasawsaw sa politika? Sa tingin ko wala, maliban na lang po siguro sa iglesia ni Manalo.
So by the way, nabanggit na lang din naman po natin kanina dito yung pangalan po ni QUIBOLOY. So siya po ang sentro ng ating magiging usapin ngayon, na kung saan ay gumagawa na naman po ng kadramahan para magpapansin at magpasikat sa mga Pilipino. So para po mabigyan natin ito ng matinding birada o mabigyan natin ng matinding birada yung usaping ito, ito't panoorin muna po natin yung videong ito na kung saan ay talagang matatawa ka.
May babala ngayon ang kampo ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY laban sa mga nasa likod ng dirty tactics na ginagawa ngayon sa senatorial aspirant. Si MJ Mondejar sa report.
Isang netizen na nagpadala sa screen capture na ito sa kampo ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY, laman ng isang flyer. Ngunit kapuna-puna na may lamang 1,000 piso ang flyer na para bang idinidiin sa vote buying ang butihing pastor. Hindi naman pinalampas ng kampo ng senatorial aspirant ang bagong modus na ito para siraan ang kanyang kandidatura. Sa isang pahayag, iginiit ang kampo ni Pastor Apollo na panlilinlang ang nasabing hakbang. Isa rin itong desperadong taktika para siraan ang reputasyon ng spiritual leader ng Kingdom of Jesus Christ na kilala na hardliner sa korupsyon. Mariing pinabulaanan ng kampo ang akusasyon. Malinaw na gawain ng mga taong nais siraan ang kanyang kandidatura sa pagkasenador.
We would like to politely advise, and if the advice is not heeded, we will really inform them that we will take action. No? That's a crime.
Hinimok naman ng kampo ang publiko na ipagbigay alam agad sa kanilang tanggapan kung may mamataang ganitong modus at i-document, kuhaan ng video at picture ang sinumang sangkot. Dudulog din ang kampo sa NBI para sa mas malalimang investigasyon.
Kung makita natin yan at ma-document natin yan at malaman natin kung sino po ang author niyan, sigurado ako we will be filing cases, criminal cases against these persons. Hindi po fair yan. That is below the belt din.
Ayun, okay. Malinaw po ba? Siguro naman po eh napanood at napakinggan yung mabuti yung panibagong kadramahan ni QUIBOLOY. So, ang unang tanong ko po dito, naniniwala ba kayo sa kadramahang ito? Kasi ayon po sa balita ng SMNI, may nagpadala daw ng impormasyon sa kanila na may naninira daw sa kanila o may naninira daw sa kandidatura ni QUIBOLOY na kung saan may sadya daw nagpapakalat ng isang papel na may kasamang 1,000 na kung saan daw ay maaaring makasira sa reputasyon ni QUIBOLOY o sa kandidatura nitong ni QUIBOLOY.
Alam niyo mga kababayan, simple lang po ang itatanong ko dito dito sa isyong ito. Simple lang. Ang tanong ko lang po mga kababayan, anong reputasyon pa ba ang natitirang maganda dito kay Quiboloy? Isa totoo lang po mga minamahal ko mga kababayan, simula po nang tinayo niya yung kanyang kultong reliyon, na wala na ang kanyang reputasyon hindi lamang po sa harap ng kanyang mga kapwa-pastor na nakakakilala sa kanya kung ano at sino siya at kung ano yung mga kabulukan niya. Ha? Kundi maging sa harap ng Diyos Ama na siyang tunay na lumikha ng langit at lupa at maging sa harap ni Hesus Kristo na siyang tunay na anak ng Diyos na ginagamit ni Quiboloy para lamang po pagkapirahan niya. Ha? O para lamang pagkapirahan yung mga Pilipino o yung mga taong naloloko niya. Tama ako, hindi? Sa totoo lang, wala na siyang reputasyon. Doon pa lang sa kanyang pagiging pastor na kung saan dahil lamang po nagmimiti siya ng malaking pera, ginamit niya yung pangalan ni Jesus Christ, ginamit niya yung pangalan ng ating Diyos Ama, ginamit niya yung pangalan ng Jesus Christ para lamang sabihin na siya ay makapangyarihan para makaakit ang mga Pilipinong maloloko niya, mahuhututan niya. Doon pa lang masasabi mo na na talagang wala nang reputasyon ng taong ito dahil ginamit niya ang kanyang pagkapastor para lamang mambudol. Isa totoo lang, ba't ko po nasabi na ganun? Bilang isang pastor, wala na siyang reputasyon. Para sa akin, ha, bilang isang religious leader, dapat po makita sa kanya yung mga babanggitin kong ito. Dapat bilang isang religious leader, makadiyos ka, makatao ka, mapagmahal ka sa kapwa mo, magalang, mabait, totoo at hindi sinungaling, hindi mapagpanggap. Dapat may takot siya sa Diyos na lumikha. Ha? Ngayon, ang tanong ko, isa ba sa mga nabanggit ko ay may ganun siyang katangian? Ha? Hindi ba't wala? So anong reputasyon ba ang sinasabi niya o sinasabi nila? Anong uri ng reputasyon ang sinasabi nila para masira pa si Quiboloy? Yung reputasyon ba niya bilang manyakis? Ha? Yun ba yun? Yun ba yung sinasabi nila? O yung reputasyon niya bilang isang mapagpanggap na Diyos-Diyosan? Sige nga. Alam niyo kung ba't ko po nasabi ito mga minamahal ko mga kababayan? Kasi tulad po ng nabanggit ko po dito minsan sa ating programa, kung talagang Diyos itong si Quiboloy, dapat makita natin sa mukha niya yung glory bilang isang lingkod ng Diyos, lalong-lalo na't sinasabi niya na anak siya ng Diyos. Diba? Iyan tanong, sinong Diyos ba ang sinasabi niya? Kasi maraming uri ng Diyos eh. Eto pa, para sa akin, kung talagang Diyos, ha, itong si Quiboloy, mantakin nyo.
Dahil sa kagustuhan niyang yumaman sa pamamagitan ng kanyang reliyon, eh para mas mapabilis po yung kanyang pagyaman o yung pagyaman niya, sabihin ba naman niya na siya ay anak ng Diyos na kung saan siya na ngayon ang nagmamay-ari ng sanlibutan. Mantakin niyo yan, ha? Sanlibutan ang sinasabi niya. Ibig sabihin, lahat na makikita mo sa mundong ito sa kanya, na kung saan siya na ngayon ang nagmamay-ari, ha? Pati ng ating mga buhay. Ha? Mga buhay natin at kaluluwa nating lahat na nabubuhay dito sa mundo. At kung hindi pa ako nagkakamali, para lang makumbinsi niya ang napakaraming Pilipino at sumanib sa kanya, eh nagbitiw siya ng mensahe na ang hindi daw dadaan sa kanya ay hindi maliligtas o hindi makakapunta sa paraiso ng Diyos. Mantakin niyo yan, ha? Na kung iisipin po natin, ha? Kung iisipin po natin mabuti at pag-aaralan natin mabuti, ay isang malaking kasinungalingan na kung saan isang malaking kalapastanganan hindi lamang po sa harap ng mga ministro at pastor at iba pang mga mangangaral na lumalabas na isang malinaw na pangbubudol po na kung saan ang pangunahing nabibiktima po dito, ha, o nabibiktima niya ay yung mga taong wala masyadong alam o walang kaalam-alam sa mga nakasulat sa Biblia. Eto pa, kung talagang anak ng Diyos itong si Quiboloy, bakit kailangan niyang babuyin, walang yain, lapastanganin yung mga membro niyang kababaihan na nakumbinsi niyang pumasok sa kanyang reliyon kung talagang Diyos siya? Diba? Bakit kailangan niyang babuyin, halayin yung mga membro niya? Alam niyo ba, hindi lamang 10, hindi lamang 20 mga kababaihan ang nakaranas sa taong ito ng pambababoy, kundi napakarami pang iba. Ngayon, uulitin ko lang, anong reputasyon pa? Anong reputasyon ang meron pa itong si Quiboloy? Sige nga, ano mapagmamalaki niyang reputasyon? Meron pa ba? May reputasyon ba yung isang rapist? May reputasyon ba yung isang manloloko? May reputasyon ba yung isang nagpapanggap na Diyos-Diyosan? Sige nga, sa totoo lang, sagad po ang kasamaan o kawalangian nitong ni Quiboloy. Dahil nakita niya na dahil nagagamit niya yung pagiging religious leader niya para hindi siya makapanagot sa kanyang panghahalay sa mga babaeng maibigan niyang lapastanganin. Ayun. Hindi pa nakontento yung demonyo. Dumayo pa sa ibang bansa, na kung saan doon niya pinagpatuloy yung kanyang kahayupan, na kung saan kung anong kaso ang kinakaharap niya dito sa ating bansa, ganun din sa ibayong dagat na kung saan nagkalat din siya ng lagim. Alam niyo, para sa akin, strategy lang niya ito o strategy lang ni Quiboloy ito. Para nang sa ganon, makuha niya yung simpatya ng taong bayan Alam niyo naman, di ba? Para palabasin na totoo siya o honest siya. Pero para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, malabo po maging honest to eh. Kung sa kanyang pagiging religious leader nga, hindi siya naging honest. Ah, sa pagiging politiko pa kaya? Di ba? So, para sa akin, alam nyo, ito para sa akin lang po to. Ayon po sa akin nararamdaman at nakikita. Alam ko gawa-gawa lang niya ito. Alam ko gawa-gawa lang nila ito. Para magpabango. Alam mo na, kasi diba, para masiguro nila na mananalo siya. Diba? Pero isa lang ang masasabi ko sa iyo, Quiboloy. Kahit anong panglilinlang pa ang gawin mo, hindi ka na magwawagi. Dahil isa kang demonyo na nakatakda ng magdusa sa impyerno kasama ng mga diablong katulad mo. Ngayon, anong reputasyon ang iniingatan mo, Quiboloy? Eh, sa katotohanan lang eh, para maintindihan nyo lang mga kababayan ha. Ha? Para hindi po tayo maligaw. Eh sa pagpasok mo pa lang, Quiboloy, sa politika, ikaw din ang sumira sa reputasyon mo bilang anak ng Diyos. Diyos ka na, na siyang nagmamay-ari ng langit at lupa, na nagmamay-ari ng aming mga kaluluwa at buhay. Tapos ayon pa sa'yo, ha? May kapangyarihan ka na higit kanino man. Tapos ngayon papasok ka bilang senador. Sa tingin mo ba? Ha? Paniniwalaan ka pa ng mga tao o ng mga Pilipino? Meron siguro. Demonyo lang ng mga tao ang boboto sa'yo na katulad mo. Pwede pa. Nakakatawa ka, Quiboloy. Alam niyo mga kababayan, alam niyo kung bakit niya naisipan tumakbo ng pagkasenador. Sa nakikita ko lang ha, kung bakit tumakbo tong demonyong ito. Dahil siguro nakikita niya na, eh, alam niyo naman, hindi niya mapakita yung kapangyarihan niya eh, bilang Diyos sa harap ng kanyang mga membro. Ha? Sa harap ng kanyang mga membro na naloloko niya. Kaya ang ginawa niya, tumakbo na lang ng pagkasenador. Baka sakaling, di ba? Oh. So kaya naisip niya na marami akong perang pambili ng boto, magsisenador na lang ako. Baka sakaling manalo at magamit ko pa, ha, para manipulahin yung kaso ko kapag ako ay naging isang senador na. Yan siguro ang iniisip ni Quiboloy, mga minamahal ko mga kababayan. At yan ang nakikita ko talaga. Ha. Ewan ko lang po kung anong napapansin ninyo at ano yung palagay ninyo sa sinasabi kong ito, mga minamahal ko mga kababayan. Alam niyo mga kababayan kung bakit ko po tinapik ngayong araw na ito. Ito pong tungkol po dito sa bidyong ito. May nagbigay po kasi sa akin ng impormasyon na talagang plano pong gamitin ni Quiboloy yung bilyong-bilyong niyang pera o yung bilyong-bilyong pera niya para manalo sa halalan. Kaya para hindi mahalata na mamimili sila ng boto para manalo, ha, gumawa sila ng ganitong eksena para kung mabalitaan man natin o mabalitaan man na namimili sila ng boto, lumabas na isa lamang po itong paninira Isang propaganda lamang po para sa kanila. O pagpalagay na natin para lamang po masira sila o itong si Quiboloy. Pero ang totoo, dahil alam ni Quiboloy na 99% ng mga Pilipino ay hindi sa kanya boboto, kaya todo papogi at pagpapabango po ang kanilang nagiging estilo. Alam naman natin, di ba? Mabaho pa sa alketran ang pagkatao nitong taong ito. Kaya todo, nakita niyo naman yung billboard pala. Naglalaki ang mga billboard. Ha? Biro mo ha. Pastor yan, pero makita nyo. Talo pa niya yung mga billboard ng mga tatakbong congressman, tatakbong gobernador, tatakbong ano, tatakbong vice president, tatakbong pangulo. Eh balita ako, naglalaki ang billboard. Saan niya kinuha yung mga perang yan, di ba? Yan po ay bunga ng kanyang pagiging mapagpanggap na Diyos-Diyosan, na kung saan ay nakuha niya yung mga bagay na yan dahil sa siya ay nagpanggap na anak ng Diyos na nagmamay-ari ng ating mga buhay. Ngayon, para po sa mga Pilipinong nakasaksi at nakakaalam sa mga pang-aabuso at pang-aapi na ginawa nitong ni Quiboloy sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga kababayan nating kababaihan, magkaisa po tayo at magsama-sama para mahadlangan yung mga taong tulad ni Quiboloy na alam natin na sagad sa buto ang kasamaan. Huwag natin hayaan na magkaroon ng posisyon yung mga taong walang awang lumalapastangan po sa mga kababaihan. Ako sa totoo lang, isa lang po ang masasabi ko. Kung halimbawa po kung sakaling magkaroon ng kapangyarihan itong si Quiboloy, natitiyak ko po na gagamitin niya lang yung kanyang kapangyarihan para po sa kanyang sarili. Para ano? Para tapunan ng katotohanan na siya ay isang taong dyablo na walang karapatang mabuhay dito sa mundo. Yan po ay para lang po sa akin ha. Tandaan ninyo mga kababayan, kung nagawa niyang maging demonyo at linglangin ang mga Pilipino bilang isang religious leader, mas magagawa niyang gumawa ng kasamaan bilang isang politiko. Kaya kung may malasakit po tayo sa mga nabiktima po ni Quiboloy at may paggalang po tayo sa tunay na Diyos at sa tunay na Kristo, huwag natin hayaan na magkaroon po ng kapangyarihan yung diablong katulad ni Quiboloy. Nang sa ganun po mawakasan na ang kanyang mga kahayupan at kasamaan dito po sa mundo. So muli po, bago po tayo magpansamantala maghihiwa-hiwalay dito po sa ating programa, muli po pinasasalamatan ko po kayong lahat at sana po ay huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe doon po sa mga bago at syempre i-share po ang ating video. At syempre huwag niyo pong kalimutan na ipanalangin po palagi ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa, sapagkat dahil nga po sa tayo po ay walang sinisino, kahit sino pa sila, ay alang-alang po sa mga Pilipino, tayo po ay tumitirada o bumibira. So Sana po ay isama niyo po ako palagi sa inyong mga panalangin nang sa ganun po ay lagi po tayong ligtas mula po sa mga kalaban natin na nagbabalak po ng hindi maganda laban sa atin. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.